Hi guys! Good morning! Kumusta kayong lahat? For today's video ay magbibideo na naman tayo ng kaganapan natin dito sa bahay kasi di tayo makalabas dahil yung mga kasama ko dito sa bahay ay may mga karamdaman. <laughs> Si Faith, si Damaris, si Blessy, si asawa ko. Ayan, may mga ano sila, may mga trangkaso. At tayo kailangan nating magpalakas para may mag-alaga sa kanila, may mag-intindi ba. So, ayan. Um, gawa-gawa muna tayo. Yung video na to ay para muna sa ano, mga gawain natin dito sa bahay ba. Kasi di man tayo makalabas. Hindi naman ako laging nagpapakita ng ano, ng, ng mga ganap dito sa bahay. Pero dahil di tayo makalabas, kaya dito-dito lang muna tayo. Dito-dito lang muna. Ayun, tingnan nyo. Ayun, yung isang may sakit. Kahiga lang, katabi yung laptop pa. Oh. Diba? So, tara, punta tayo sa kusina!
Actually guys, it's already ten ten A M in the morning at tapos na ako nito makapamalengke. Galing na ako sa palengke, bumili na ako ng ulam at ang ating uulamin nga at ipapaulam ko dahil may mga trangkaso nga itong aking mga kasama. Gusto kong makahigop sila ng mainit na sabaw, tinulang manok na may um, tawag nito malunggay, may papaya at sili ng ano, sili ng talbos ng sili. Alam nyo ba ang mahal ng talbos ng sili ngayon guys? Yung isang tali, twenty pesos. So ayan na nga, bago ako magluto ay nagsaing, um, bago magluto, nagluto na ako actually. <laughs> Nagsaing na ako niya, nakasalang na yung aking sinaing at ayan na nga, bago ako magluto din ng ulam ay hinugasan ko na muna yung mga hugasan pinagkainan kaninang umaga. Kasi gusto ko pag kumilos dyan sa lababo ay malinis na muna para walang sagabal ba, kasi ang hirap gumalaw, maliit nga lang yung pwesto tapos dami pang mga hugasan, kaya inuhugasan ko na muna bago ako magluto. Si Blessy naman talaga ang tagahugas namin dito sa bahay ng mga hugasan. Kaso hindi siya makapaghugas kasi nilagnat na din, nahawa na siya ng lagnat kagabi, nilagnat na din siya nung isang araw yung kanyang papa. Ang nauna talagang uh, tinamaan dito sa amin ng trangkaso ay si Dwight, yung isa kong anak na nagtatrabaho sa call center. Tapos nahawa si Damaris kasi laging pumupunta doon sa kwarto niya, nakikipagharutan sa kanyang Adwight. Adwight ang tawag niya sa kanyang Uncle Dwight eh. At yun na, nahawa, sabay silang mag-ina na nahawa ng sipon at nilagnat. Tapos naging mas malala pa yung sakit ng kanyang mami kasi sobrang taas ng ano niya, sobrang taas ng kanyang lagnat. Pero Pinasuob ko siya. Alam nyo guys, yung suob, di ba, yung mag, nagpainit ako ng ano, initubig, tapos nilagyan ko siya ng asin. Parang mag-stem ba, ganon. So pinapasok ko siya sa, ano pa yung pinagamit ko sa kanya, comforter. Dalawang beses ko siya pinasuob, wala talaga, hindi talaga siya pinawisan. Kaya tumakbo na kami ng ano, tumakbo na kami ng hospital. Buti na lang meron siyang credit, ah, credit card naman. <laughs> Meron siyang H M O. May health card siya ba? Dahil free naman yun sa kanilang trabaho. Kaya hindi tayo nag-alala ng ganun. So pagdating doon sa hospital, syempre check up muna, ganun. Tapos hintay pa kasi dalawa sila na ipapacheck up ko. Dalawa sila na pasyente ko na dala-dala doon sa hospital. So yun. So ayan, habang di pa ako tapos maghugas, kumulo na yung ating sinaing. Ayan. Kasi para pagka naluto na yan, magluluto na ako ng ulam pag naluto na yung sinaing. So iinin na natin yung ating sinaing para hindi masunog kasi baka maamoy na naman nasunog. Pero sa totoo lang, amoy sunog pala talaga na naman kasi yung aking kapitbahay <laughs> nagsaing na naman na napabayaan yung kanyang sinaing. Tapos sunog na. Akala ko sinaing ko na naman ang nasunog, hindi pala. Sa kapitbahay pala. Kaya ayan, sumilip na si Blasi kasi nahanap niya sa akin yung luya kasi yun yung panggamot ko sa kanya kapag ganyan inuubo siya. Igagadgad ko lang yung luya tapos iinumin niya yun yung katas. Kaya sabi ko sa kanya, mamayang gabi na lang bago ka matulog, gawa tayo ng ganun. Ayan, pasilip-silip pa oh. Yan, kasi yung gawain niya ako ang gumawa. <laughs> So ayan, tuloy tayo doon sa ano, doon sa hospital. Nung mga alas dose na kasi ang tagal din ng pila doon sa hospital, maraming pasyente kasi. Dahil uso talaga ngayon dito, ewan ko kung dito lang sa amin ang uso ang trangkaso. Sana hindi dyan sa inyo at huwag din kayong magkasakit. So ang tagal, so kumain muna kami. Yun pala si Faith, nahihilo na pala siya, tapos nanghihina na talaga siya. Pero sabi ko, kain muna tayo kasi alas dose na. So habang naglalakad kami papunta, naghanap ng makainan. Ayan, nahihilo na nga. So tinawagan ko na din yung kanyang papa kasi sabi ko, punta ka doon. Punta ka ng hospital kasi hindi ko kaya, no, yung pupunta ko doon kasi nag-aabang ng ta- tatawagin si Damaris. Tapos nag pupunta din ako sa E R kasi sisilipin si Faith dahil ano na siya eh, mahina na, tapos nanginginig na siya sa lagnat, sobrang lagnat na. E di ito na nga ang resulta ng kanyang sakit ay, siyempre kapag private na hospital, mabalis, mabilis lang lumabas ang resulta ng mga laboratory. So kinuhaan siya ng ihi at ng ano ng dugo. Ang resulta is U T I na ano na, katulad din ng U T I ko dati na may dugo at ihi na tapos marami pang bakterya. Ganun, kaya sobrang taas na ng ano niya, lagnat. At ayun, tinurukan siya ng ano, Kasi di na tumatalab sa kanya yung Biogesic eh. Tinurukan siya ng paracetamol na pinadaan na sa ano, sa kanyang ugat. Yun, tapos mga ilang oras, naging okay na siya, naging okay na ang pakiramdam niya. Tapos gusto pa ng doktor na i-admit siya doon ng tatlong araw. Kaso sabi ko, kapag i-admit ka ng tatlong araw, walang magbabantay date kay Damaris. Kasi kung ako magbabantay sa ospital, sa bahay, sinong magbabantay kay Damaris? Kaya sabi ko, mag-ano na lang tayo, mag baha sa bahay ka na lang maggamutan, sa bahay ka na lang magpagaling. So, kinausap ko yung head nurse doon. Pumunta ko sa E R. At kinausap ko, sabi ko, hindi kami magpapa-admit, doon na lang sa bahay kasi may pinapipirmahan na sa akin na papel eh, for admission. So, binigyan ako ulit ng papel na mag-waive ba para hindi na maano, hindi magpa-admit. Kaso, ang tagal ng approval ng, matagal sila doon sa ospital na yon na pinuntahan namin. Ang tagal nila mag-approve ng mga ano, ginawa nilang laboratory, ng mga kung ano-ano para ma-credit doon sa kanyang H M O ba, sa kanyang health card. Ang tagal, inabot na kami ng alas otso. Nagreklamo na ako kasi sabi ko, ang tagal na namin dito. May baby pa ako, may baby pa kami doon sa bahay na may sakit din, paano na lang yun. So ayan, mga isang oras pa din, isang oras pa din kami naghintay mula nung nagreklamo kami. Isang oras bago naayos, i-approve naman lahat. So wala kaming binayaran doon sa ospital. Kay Damaris at kay Faith wala kaming binayaran, zero, kasi credited man doon sa kanyang ano, sa kanyang H M O. Kaso ang tagal namin doon, alas diyes pa kami. Alas diyes ng umaga pa kami napunta doon, tapos nakarating kami ng, um, nakauwi kami ng alas otso na. At ito na nga guys, magluluto na tayo ng ating tinolang manok. Bumili ako ng dalawang pecho. Ngayon lagi ang gusto kong ano, gusto ko kasi yung laman pag bumili kasi, di ba? Pag bibili ako, iniisip ko pag bibili ako ng yung legs, may buto kasi, dagdag timbang. <laughs> Wais na nanay ito eh. <laughs> Kaso sila minsan gusto nila yung may buto, kaya minsan pinagbibigyan ko din sila. Pero this time, since may mga ano naman sila, walang panlasa. <laughs> Mga walang panlasa ang aking mga kasama dito, kaya ayan, lulutuan natin sila ng tinolang manok. So dalawang pirasong tay ang binili ko, pecho pala, dalawang pirasong pecho ang binili ko. At syempre bago natin lutuin, hugasan muna natin ng maayos yan para mamatay yung bakterya. At ayun, may, may, yan na nga, sa katulad ng sabi ko kanina, meron niyang ano, uh, meron na naman pala kaming ano guys, <laughs> meron na naman kaming maraming Kamatis. So ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo yan dyan. Pag maghugas kasi ako guys ng ano, ng manok, inaano ko yan, hugasan ko muna na yung lahatan sila, hugasan ko. Tapos iniisa-isa ko talaga ng linis yan kasi 'di ba minsan pag habang nagpapatimbang ka ng ano ng karne ng manok, makikita natin yung ano, parang bilog-bilog na parang feeds yata yon na nasa liig nila na hindi natunaw. Ganun, kaya iniisa-isa ko sa, talaga yan silang hugasan para matanggal yun. Tsaka 'di ba parang may sipon-sipon yung ano ng manok, tinatanggal ko din yun dahil para mawala yung langsa. O di ba narinig nyo may umuubo. <laughs> May kumakahol. Kaya ayan, habang hinuhugasan ko yan, nag, nagpapano na ako, nagpapakulo na ako ng tubig. Hindi ko siya inano, hindi ko siya, tawag nito, hindi ko siya ginisa. Pinakuluan ko lang yung tubig, nilagay ko na yung kamatis, sibuyas, tsaka luya. Para maano yung, mal- maluto na din yung lasa ba. Hinuhuli ko yung sili na ano, sili na green para yung ano ba, hindi siya ma, tawag nito, hindi siya ma, uh, hindi kasi ako mahilig sa maanghang eh. Kasi, kasi pag di ba, pag na-overcook yung sili, maanghang. Kaya yan. So, si Damaris gustong maghugas ng gustong maghugas <laughs> ng kanyang kamay. Kaya ayan, binuhat ko muna dahil nanggulo. Mia, wash, I want to wash my hand. So, ayan na nga. Hinugasan ko na. At alis na siya kasi nga alam niyang magluluto ako. Ito na nga guys, yung ating sili na ang mahal. Diyos ko po, twenty pesos ang isang tali ng sili na dahon ng sili pala. Tapos yan yung papaya, sampung piso lang yan. At syempre yung malunggay, sampung piso na din. Okay, sili na green, limang piso, di ba? Kapag wala kang mahigit dalawang daang peso, peso ngayon na hindi ka na makaano, hindi ka na makaulam ng masarap. Mag-ulam ka na lang ng sardinas kapag nagtipid-tipid, o, di ba? Grabe, ang mahal na talaga ng bilihin ngayon. So ito na nga guys, so may dala na naman si Shane, yung aasawahin ni Dwight, girlfriend ni Dwight. May dala na naman silang ano, kamatis. Um, fiancé daw, sabi ni Blessy, pinapasosyal eh. Ayan, may dala siyang kamatis na isang plastic. Ang dami, ang mahal ngayon ng kamatis guys, two hundred ang kilo. So nakalibre na ako ng kamatis at ayan na. Ayan na, kumulo na at ilalagay na natin ang ating manok. Ay, nilagyan ko pala muna ng ano, titimplahan ko na pala muna siya. Nilagyan, nilagyan ko na pa, ah, nailagay na pala ang manok. Ano ba itong aking kwento? <laughs> Nilagyan ko na ng <laughs> asin at paminta. Paminta lang nilalagay ko guys. Hindi ako naglalagay ng artificial na pampasarap, pampalasa. Gusto ko yung ganyan lang, original lang na lasa ba. Tapos pag maalat, ididagdagan natin ng asin. At nilagay ko na yung papaya para maluto na. At ayan na nga, binabad ko muna yung mga ano yan, mga yan, mga gulay na yan. Binabad ko muna yan sila para matanggal yung mga may nilalagay kasi yan sila eh, para hindi agad malagas. So ayan na, ito na, kumukulo na at malapit nang maluto, kaya ilalagay na natin ang <coughs> papaya. Ayan na, may kumakahol na naman. <laughs> Huwag na kayong magtaka may kumakahol kasi nga may trangkaso nga sila. So ayan na, syempre kailangan natin imikos-mikos para mahalo sila.
Tinolang manok. Manok sa kainan.
So ayan na, luto na ang ating ulam. Kainan na. Thank you guys for watching. God bless you at ingat kayo palagi para hindi rin kayo magkasakit. Bye-bye!